<laughs> Ayun. Isang hindi inaasahang pangyayari, no? Andito tayo sa kalagitnaan ng pastuhan. Ayan, super init. So galing pa doon mga kaibigan yung paglalakbay ko at sinikap kong maibalik dito banda yung ating motor dahil nga na-flat. Kaya ganito mga kaibigan, talagang hindi natin alam kung ano yung magagawa natin kapag yung gulong ng motor natin ay maplat. Dahil nakita nyo naman, paikot natin, oh. Talagang walang kabahay-bahay. Desierto. Pakahirap talaga mga kaibigan, no, kapag maplatan tayo, wala tayong mapagbulkitan ng ano. Tapos yung pagbili ng interior mahirap din. Yan oh. Yan, flat mga kaibigan. Hindi ko alam kung ano yung dito nangyari. Siguro na ano to ng pako. Flat yung gulong. So tinutulak ko lang mga kaibigan. Talagang super init din. Ayan. Pero okay lang. Bagamat sabihin ganito yung nangyari, tuloy pa rin mga kaibigan. Hindi naman pwede natin itong iiyak, kundi gagawa tayo ng paraan para maayos to, mabulkit. Mga kaibigan, dun sa may niyog na yan, dyan, dun ako pupunta kasi dati nagbubulkit sila. So ang gagawin ko po dito ay i-running plat ko po. Pero hindi nyo makikita kung paano to gawin natin, no, dahil wala tayong gamit na makikita nyo kung ano yung ginagawa ko. So yan mga kaibigan, abangan nyo na lang kapag nagawan ko ito ng paraan para maayos to, no? Pag nabulkit natin. So update ko kayo mga kaibigan. So yan po mga kaibigan. So ang gawin ko na lang dito ay enjoy na lang natin yung ating ginagawa, no? Para hindi naman tayo maboard. Kahit ganito yung nangyari sa ating sasakyan, magbibideo pa rin tayo. So saglit mga kaibigan, papakita ko sa iyo kung ano yung ginagawa ko dito. Hindi ko alam kung kumusta yung ano natin, yung interior. Kasi ginawa ko ay nirunning plat ko po. So hindi ko alam, baka magkaroon ng damage yung interior. So saglit mga kaibigan.
So ayun mga kaibigan, at natunok ng ano, pako. Ayan oh. Ayan. Buti na lang na ano, na tumba yung ano, pako, nadapa. Padapa siya. Kasi ginawa natin ni running plat, kaya buti na lang hindi po siya na masyaduhan kasi kung patayo yung pako niya doon sa loob, ubos yung ano, butas-butas yung interior. So malayo pang pagbibilihan sa Bugtong pa, sa barangay Bugtong. So bubulkitin ito. Grabe. Ayan.
One eternity later.
Hindi lang ni magamit to kay
Ito sa luyo. Aray. <laughs> Yun lang.
Diba?
Namang nagayad niya nga.
Hindi. Uy, masunog ang kuan. Ang interior sa idarong. Kay way pa man sa taas.
Hindi. Nangyari kapag kayo din.
Este man kasi kay gadisan ka puro bye-bye way graba.
<laughs> Ay. Ito na siya.
Na na. Pisto mo sa ito han ito.
Okay. Ay, adoy. Init. Maluto lang. Tambakan na isang graba.
Hindi lang siya maiyot.
Ito, das gid siya kung masunog siya.
Mabakal ay kwan.
Sang?
Nang kanda Junjun, nang indangan na snack.
Adit, makato ka pa ito?
Oo.
Sige. Oh, ayan, tinanggal na.
Inutro ko pa nina.
Ginbutangan mo ano?
Oo. Gas? Inutro ko.
Dito ini kaso kay ang gam ngani sa ning problema. Kay maangat sa nin sa punta kay dili plastar.
Gani. Plat. Tuho gayod sa pako.
Iangat daw dito.
Tunok. So yun mga kaibigan, salamat at nagawan po ng paraan at nabulkit na po. So nakita nyo yung kuya kanina natin na tumulong sa atin at natulungan tayo para mabulkit yung ano, talagang grabe talaga mga kaibigan. Dahil talagang gawa ng kaaway, pero it's okay, ganun pa man, tagumpay pa rin. So yan mga kaibigan, maraming maraming salamat, no, sa pagsama nyo sa akin at sa patuloy po na suporta at maging din sa kay kuya na nagtulong sa atin, no. Shout out sa iyo, brother. So hindi man kita kilala pero ang Diyos na pong bahala para patuloy na magbigay sa iyo uli ng blessing dahil tinulungan mo yung lingkod ng Panginoon na magawa ng paraan para mabulkit yung nabutas na gulong o interior. So yan, pako kasi yung tumusok. So bali mga kaibigan, yung misis ko ay pinasakay ko na lang muna doon sa mga kasamahan namin kanina at nauna na po sila. So ako yung pong nagpaiwan sa ngayon. So yan mga kaibigan, maraming maraming salamat, no, sa iyong walang sawang pagsuporta sa aking channel, no. Don't forget to subscribe and click the notification bell para lagi tayong updated sa mga bagong videos. So yan lang mga kaibigan. God bless.
Is not in her. She's a